Po ng tawad.
Tumingin ka dun, oh.
Oh, sige.
Gusto ko pong humingi pong, humingi po ng tawad unang-una po sa lahat kay Yorme po. Ah, wala naman po talaga akong intensyon na siraan po kayo. Dahil alam ko, alam, alam ko naman po yung mga nagawa niyo dito sa Man-, sa Manila.
Look at the camera. Hmm.
Nadala lang, nadala lang po ako ng pagkainom ko po. Pero alam ko naman po mabuting tao po si Yorme.
Eh, bakit mo nasabi yun?
Wala siyang ganap sa Maynila. Uh, sinabi mo yun.
Hindi, marami.
Uh, narinig ko.
Nasabi, nasabi ko po yun, pero inamin ko po yung mali ko po.
Uh, tapos you're using false identity. Sabi mo, taga Ateneo ka. Dinadrag mo pa yung pangalan ng eskwela ang maganda. Hindi ka pala taga dun.
Kasi nga, TikTokers.
Yun nga po yung ano po sa akin ng alak, hindi, hindi ko po makakontrol yung sarili ko. Kaya po sinasabi ko po sa sarili ko, hindi na po mauulit.
Maganda, huwag ka na uminom.
Oh, huwag kang uminom. Soft drink ka muna.
Ayun po sa mga nanonood po, humihingi po ulit po ako ng tawad kay Yorme. Alam, alam mo po, ma-, mali ko po talaga yun, inamin ko po, mali ko po yun. Yung mga nasabi ko po.